50 per head. Ayun, 50 daw per head. Ayan, mandar na yung ating ano, yung ating sakyan. Ayan mga boss, nandito na tayo. Yan, kay Mami Lita tsaka kay Nanay Mosa, San Gabriel Project.
Boss Yang Yang, saka Boss Let.
Ayun, shout out sa mga Canada. Si Boss, <laughs>
Saka si Boss Brel. Nasa Dubai.
Ayan yung kasama ko magbubuhat ito. Kararating lang, ano, baha.
<laughs> Thank you, Kuya Bong, saka Kuya Bel. Thank you.
May tubig na rin dito mga boss. Malalim na rin. Dito sa pantalan. Sa ilalim, mas malalim oh. Ayun oh, mga bata. Ginawang swimming pool yung kalsada. Baka na si Boss Cooper. Yung ginawa nating ano, tindahan sa kanya.
Ayun. Dito na lang tayo. Tapos bangka yung sasakyan natin doon. Ayun oh. Yung kay Boss Cooper, ayun oh. Lagyan na rin ng tubig. Hindi, bukas si Boss Cooper. Katindaan ni Apong Esong Crisostomo, LTC. Dito mga boss, yung mga bangka papuntang Macabebe. Ayan oh. Macabebe, Macabebe.
Kailan kayo?
Dua kami.
Kaso kwenta meto ang buntok po eh.
Ha?
Kaso kwenta meto ang buntok.
50 per head. Ayun, 50 daw per head.
Pwede po.
Ang ganyan tanong ka rin.
Yung driver ko. Kano niya kanta?
Na?
Eskwela.
Eskwela ang nano.
Macabebe. Macabebe.
Saan?
Tayong eskwela rin private.
Eh, aking plaza.
Aliya po, sasayad na yung po ka rin. Karen lang po talaga bababa.
Kung nga ganito, bangka na naman.
Ali, ito pumata motor ka rin kay palengke.
Ah, palengke.
Mababaw naman po ka rin. Mababaw naman po ka rin.
Ah, sige. Ayan, nabante na raw, sabi ni Kuya, ayan ah.
Kumala kayo Kenny, oh. Yan yung gulit Robis. Diretso rin, pwede ba?
Ayan, iba na yung sakayan dito. Dati mga motor, sasakyan na ano, SUV. Ngayon, bangka na lang. Sobrang laki po yung tubig. Dito sa Masantol, saka Macabebe. Ayan mga boss.
Sige, basta sakay mo na.
Nakabangka na tayo.
Sakay mo na. Tayo.
Hindi na lang, hindi mo ulan.
Eh, bisa.
Si ate, oh, lalim oh.
Eh, bisa na pare. Bahala rin. Eh, ako yung nakamamres. Basta Macabebe, dyan 50 tayo.
Daming bangka. Puro bangka na lang dumadaan dito. Yun ang dati natin ginawa yung kay Boss Bear. Yung ano, yung grocery. Ayan oh.
Wala, kaya gulo mo.
Ayan, mandar na yung ating ano, yung ating sakyan. Ito pa yung kay Boss Bear. Grocery niya.
Ay, motor, oh, lubog. Kaya di na pwede yung mga motor. Bangka na lang. 7-Eleven, lubog rin, no? Wala lang, oh. Hindi naman si ate, oh. Hanggang ano, hanggang pusod. <laughs> Patay yung mga negosyo dito sa Poblacion Masantol. Budget Plaza. Ayun, lubog din. Nakapump lang. Dito naman yung Puregold. Ayan, lubog din yung Puregold. Covered court, lubog din. Pati yung munisipyo natin dito sa Masantol, ayan. Lubog na rin. Simbahan, lubog din.
Nangyari na? Saka Macabebe na.
Oh, sige. Pick up mo, hindi ka mag-pick up. Oh, mali, mali, mali.
Sige, sige, sige. Ayan ito.
Wala ko sa akin.
Oh, ayan mga boss, pagkatapos ng bangka, bangka pa rin yung sasakyan natin.
Ay, bumidiretso kayo ng bangka.
<laughs> Ayan ha. Hanggang dun lang yung bangka natin. Eh.
Ako naman yan.
Ayan, PNB. Tapos 7-Eleven. Ito, pahirapan. Yung biyahe papuntang San Gabriel Project.
Ayun mga boss, pangatlong bangka na to. Bago tayo makarating sa pinupuntahan natin. Ayan ah. Ano na naman siya? May ano, may motor. Motor na bangka. Yung kanina ano lang, sagbad lang yung ginagamit. Ang daming bangka rito oh. Sa Plaza Macabebe.
Ayan mga boss, nandito na tayo. Yan kay Mami Lita tsaka kay Nanay Mosa, San Gabriel Project. Ayan, malalim. Uy. Ayan oh. Malalim. Yung kay Boss Joey. Wala ring ano, wala ring gumagawa. Ha.
Am
Ayun, driver natin si Kuya. <laughs> Ayan, Nanay Mosa, tsaka si Mami Lita, ayan ha. <laughs> Nasa second floor na.
Ita nga suko, nangay kakaya kayo dalo ko ta, akalimutan ko.
Laking tubig mga boss. Ayan, walis na yung sinakyan natin bangka. Dati motor ang sinasakyan natin, ngayon bangka. Dito, Baareng, kay Nanay Mosa mga boss. Last year, hindi naman po lumubog itong sa ilalim. Ngayon lang po lumubog to mga boss. Ayan o. Grabe, grabe yung tubig ngayon. Sabi nung na Mami Lita. Malaki, sobrang laki yung tubig. Yan, yung ano natin kay Nanay Mosa, hindi naman lumubog. Kaya lang yung transportation ng mga tropa, pahirapan. Kaya stop muna yung trabaho natin dito. Yan. Maglilinis muna tayo. Ayusin muna natin mga gamit natin mga boss. Ay, lababo. Grab na lang kulang dyan. Yung CR, hindi natin na, hindi pa tayo nakapag-tiles. Tapos yung mga closet, ito. Ay, stop muna yung ano. Stop muna yung trabaho dito sa San Gabriel Project. Ayan. Okay, lagyan ng tubig. Ayusin muna natin mga boss yung mga gamit natin. Para pagbalik natin na maayos yung mga gamit. So ayan mga boss, malinis na po. Yung mga gamit natin, tinaas natin. Kahit na pumasok yung tubig dito, walang ganong masisira. Ayan.
Dito wala na. Aking cabinet. Di natin nilagyan ng ano sa ilalim, di natin sinara sa ilalim para pag pumasok yung tubig, di siya masisira. Halos nakataas na lahat yung mga gamit natin. Ito lang mga ano, yung mga ladder natin. Yan ah. Siguro mga next week pa tayo pwede rito. Pag di na lumaki yung tubig, pag bumaba na yung semento, dito ko nilagay. Mga pintura natin, ayan. Kahit isang hollow block lang ang tinaas, mas okay na. Pero di na lumalaki, ganyan na lang yung tubig. Sabi ni Madam Dina. Madam Dina, ganyan na lang ano. <laughs> Tapos yung ating adhesive. Ayan, nilagay ko dito. Ayan o. Taas ng tubig dito. Si Madam Dina, halos hanggang tuhod dito. Ayan, dito. Buti na lang na naasinta natin to, tsaka natambakan. Yun doon, hindi natin nakuha ang ano, naasinta. Kaya nahuli.
Ito po, sobrang lalim ang tubig. Oo.
Ayan mga boss, yung kasamahan ko ngayon lang dumating oh. Ayan, tapos na. Atong.
Tapos ng buhatan.
Oh. <laughs>
Hello! Sa Canada, kumusta po kayo sa Canada?
Ayan, shout out. Subscriber natin sa Canada, si Boss, ano, Boss.
Boss Yang Yang, saka Boss Let.
Ayun, shout out sa mga Canada. Si Boss, ano niya.
Saka si Boss Brel.
<laughs>
Nasa Dubai.
Ayan yung kasama ko magbubuhat ito.
At
Kararating lang, ano, baha. <laughs>
Thank you, Kuya Bong, saka Kuya Pel. Thank you.
Ayan. Ayan, tapos na.
Saka Kuya Pangking, thank you.
Tapos na yung trabaho nung dumating yung ating kasamahan. Ayan.
Ali, aliya, malaka lagi kayo.
So, ayan mga boss. Ayan, malinis na. At tapos nakataas na lahat yung gamit natin. Kaya siguro baka next week pwede na tayo dito. Mas maganda yung nakahanda sa baha. Pero sa tingin ko, ayan, umaraw na.
Kaya na ako bigyan.
Hindi na siguro lalaki to.
Pero pepa kaya.
Ganyan na lang. Paliit na lang to.
Ay, kapakan yan.
Po tayo. Ayan, si Boss Don Don.
Boss Don Don.
Ano, makalbog na.
Makalbog na.
Oo na, makananu kaya ning gawan tamo?
Wala tang akarapat na.
<laughs> Ayan na. Ayan project natin. Malaki yung tubig. Si Don Don. Ayan, bangka na yung ginagamit natin. Ayan yung bangka. Sakay tayo ng bangka dyan. Pati yung kay Boss Joey, walang ano, walang gumagawa. Dito sa katabi nating project. Ito yung bangkang ano natin sasakyan. Papuntang ano, Plaza Macabebe. Pagkatapos noon, bangka na naman, papuntang Masantol. Yan, sakay na tayo, mga boss, ng bangka. Yep. Yun, okay. Bye-bye na. <laughs> So ayan mga boss, pauwi na tayo. Bangka na naman. Ayun. Okay na yung ating ano, project nung kay Nanay Mosa. Baka next week na tayo pwedeng bumalik doon. So ayan, yung lugar dito sa San Gabriel Project. Bangka, baha. Okay, maraming salamat po. God bless. Ingat po kayo lahat.